Hello, good morning mga ka-native. Naimbag nga bigat yo amin kakabsat. For today's episode, ay gagawa na tayo ng malaking kulungan ng ating mga native chicken. Gagamitin nga natin itong nga binili natin dyan sa Shopee mga ka-native. At eto nga at marerecommend ko rin sa mga katulad nating nag-aalaga ng manok. Maganda siya mga ka-native. At kung ako sa inyo, bibili na rin ako ng ganitong klase ng net mga ka-native. At ito ang napili natin kasi tumatagal siya mga ka-native. Hindi katulad ng mga alambreng bakod na hindi tumatagal. Ito ay nariresiklo dahil gawa po ito sa nylon mga ka-native. Ang size pala na nabili natin mga ka-native ay six feet by fifty meters. Yung butas po niya ay one point two inch. Ayan po mga ka-native. Lalagay ko po yung link dyan sa baba mga ka-native sa comment section natin. Salamat mga ka-native. Kinailangan na natin gumawa ng kulungan mga ka-native. Dahil ang mga manok natin ay magto two months old na mga ka-native. At dumadami na yung ating mga manok.
Ayan, tapos na mga idol yung ating ginawang kulungan ng ating mga native na manok. <clears throat> Tapos na po, pwede na po nating ilipat yung mga nakakulong dito sa ating pansamantalang ginawang kulungan. So ililipat lang natin ito ang mga manok natin dun sa mga nasa kulungan. At uh, two months na sila. Dapat one month nga mga idol is uh, na pinapakawalan na natin yan. So two months na sila. Medyo crowded na doon sa loob ng kulungan. Ililipat na natin dito sa mas maluwag na kulungan mga idol. Ayan. So kukunin lang natin mga idol ha. Tara. Eh, ito po yung mga ililipat natin mga idol. At uh, malalaki na sila. Kailangan na nilang pakawalan at may lagay sa mas malaking kulungan mga idol. At lilinisan muna natin itong kanilang kulungan. Papalit natin yung mga sumusunod mga idol. So tara, ilipat lang natin. Ayan. Mas maluwang na yan na kulungan ninyo. Oh. Yung sigla nila mga idol. Tuwang-tuwa na ngayon itong ating mga manok. Oh. Kunin lang natin yung iba. So ayan mga ka-native, ito na po sila, yung ating mga native chicken. Ayan, makakapaglaro na sila. At mas maluwag na yung kanilang, uh, mas maluwag na lang kanilang kulungan ngayon. Ayan, mga kwanto mga idol, two by two by two point five meters yung ating ginawang kulungan. Pansamantala, wala pang bubong yan mga idol. Ayan. Ayan, unti-unti natin bibiglahin kasi yun nga, wala tayong masyadong budget. Next pay later pa natin yung net na yan. <laughs> Ganyan talaga mga idol, tiyaga-tiyaga lang. Yan. Ito po ay mga sixteen na piraso. Ah, hindi pa natin na-separate yung lalaki at ah, babae dyan mga idol. Pero sixteen sila. So yung nabakanteng kulungan ay ililipat din natin yung mga sisiw doon. Yan, mga sumusunod mga idol. So yun lamang po mga idol. Maraming salamat sa pagsubaybay. See you sa next episode mga idol.